Yan, nagbabalik po ang uh, Sumbong N'yo Aksyon Agad. Okay, tuloy-tuloy po ulit tayo ano, sa ating mga uh, reklamo na tinatanggap rito.
Alright, di umano'y pagkakaloko ng katransaksyon sa biniling house and lot. Oh, house and lot ha. Ito ang rektang sumbong ni Miss Mingming, ah, Miss Ming ng Pandi, Bulacan. Nakasama rin natin ngayon dito sa studio. Magandang hapon po, Ma'am Ming. Ano po
Yan.
Magandang hapon din po sa inyo.
paglingkod namin? Oh, sige, Ma'am Ming, sino po ang inireklamo ninyo?
Si Norsila Angkin po at si Dante Francisco po.
Oy, dalawang individual.
Hmm. Sino po ito? Sino itong mga itong dalawa na ito na nirereklamo nyo?
Ano ba ito?
Kasi po yung Dante po, siya raw po yung unang nagmamay-ari doon sa bahay na inano sa amin.
Na inalok sa inyo? Oh.
Opo, ngayon binenta niya po kay Norsila. Ngayon, ito namang Norsila, binenta naman po sa amin.
Okay. Hmm, kailan binenta sa inyo?
Nung December twenty po,
At ano pong dokumento ang meron ang meron kayo sa pagitan ni Norsila at kayo po?
meron yung nagpa-notary po kami, tapos nag, doon po sa barangay na nagkabayaran po kami.
Ano pong dokumento yun, ma'am? Uh, uh, contract to sell or uh, deed of sale?
Yung ano, deed of sale po.
Deed of sale, okay.
Opo.
So, nakita nyo rin po ang titulo ng bahay at lupa na ito?
Bali, yun lang po ang inano sa amin, deed of sale po, yung unang pagkakabenta nila ni Dante po.
Hmm, wala rin na pinakita ang titulo?
Wala po.
Oh, okay. Pero nakita nyo po ang sitwasyon ng lupa at bahay na ito, ma'am?
Opo, nung December nineteen, pinuntahan po namin bago po namin binayaran yung bahay.
Hmm. So, magkano ang alok po sa inyo ng uh, bahay, ma'am? Ah, lupa?
one fifty po.
Ha?
one hundred one hundred fifty thousand.
one fifty, one hundred fifty thousand. Opo.
Yun ang total amount, kabuuan.
Mababa.
Opo.
Aba!
Ba, mura na sir, ano, no?
Ah, mura to, ah.
Oo, murang-mura yun.
Kung, kung uh, lupa't bahay po ba yan?
Mura. Gaano ba kalaki yan, ma'am?
Mm.
Yung lupa lang, estimate nyo lang sa lupa.
Hindi naman. Mga seventy-five nga ganun po, mga ganun.
Lalo.
seventy-five square meters.
Opo.
Sa, ba, malaki yan, ha?
Medyo malaki na rin yan.
Malaki yan, oo. So, you, walang ano yan, uh, merong mga nakatayong pare-parehong bahay, subdivision ba po ba yan?
Meron po.
Meron.
Opo.
Yung gaano kataas yung bahay na nandun nakatirik, ma'am? Yung po ba ay,
Mga, ano, wala pa naman po mga second floor. Wala pa.
wala. So, so ano lang, yung mga bungalow type.
Bungalow
Oo, bungalow type
Oh, okay.
type lang.
lang po.
Pero pwede nang tirahan.
Oh, pwede na po.
At pwede ring pagandahin, ano?
Opo.
Pero teka muna, Ma'am Ming, ano, saan po ba yung exact location nitong uh, binabanggit nyo na nabili nyo na bahay at
Mm, okay.
Sa sa Chera Monte po, sa Silangan, sa Mateo Rizal.
lupa? Ba, ano yan? Subdivision pa yan ah. Sierra
Tierra Monte
Subdivision po yun.
Monte.
Subdivision.
Opo.
Anong developer diyan kung alam nyo?
Ay, hindi ko po, ano eh.
Hindi nyo alam. Oo, Tierra, may pangalan na. Bakit kaya ito pa, ito kaya ay nabayaran na po nitong uh, taong inireklamo ninyo? Or hulugan pa rin until now, ma'am? Wala, may idea po ba kayo?
Wala po akong idea po eh.
Okay. So, kailan po kayo nagkabayaran, ma'am?
December twenty, two thousand twenty-four po.
Ayun, kanino nyo po ibinigay ang pera?
Kay Norsila po.
Okay. Pag nung nagkabayaran, ay dapat i-deliver niya po sa inyong bahay. Tinirhan niyo po ba kaagad o bakit hindi?
Hindi po. Kasi po, Kasi po, pinangakuan po kami nung Dante na, kasi may nakatira po doon yung anak po ni Dante.
Anak ni Dante. Okay.
Opo, may nakatira.
O, tapos?
Ngayon po, sabi ni Dante po, magbigay daw po ako ng palugid hanggang January three, pagkatapos ng bagong taon po.
No. Bagong taon. Mm.
And then, nung January four po, nagpunta po ako, kala ko wala na nakatira, nandun pa pala yung, mga, yung anak niya.
Mm.
Ayaw po umalis kasi may pinaglalaban siya.
Ano naman daw pinaglalaban niya?
Ang sabi niya po, hindi na raw po kay Dante yon. Mayroon na nga raw po doon sa Pag-ibig. Yung kausap na raw po nila yung may-ari noon.
Teka muna, sino ba talaga nagmamay-ari pala? Kung may nag...
Marami, pasalin-salin na lang po yung ano eh.
Ayun, so hindi na matukoy kung sino talaga nagmamay-ari ng lupang ito.
Oo, hindi na matukoy po eh.
Pati kayo, abay, naging may-ari na rin. Ano ho?
Opo.
So, sa, alin, alin ho ang sa inyo doon? Yung lote o yung pintuan o yung bubong?
Ay, yun ang hindi ko po alam kung ano po yung
Ano? Oo.
Parang complicated na, no?
Ay, oo.
Hati-hati na sila, Father.
Oo, hati-hati na po.
Hati-hati na. O tapos, ano pong nangyari, ma'am? Nakausap niyo po ba si Miss Uncle?
No, yun nga po, nung, mula nung January po, pabalik-balik po ako sa barangay kasi nga po yung inaano ko nga po na hinanaing ko sa kanila.
Hmm.
Pumupunta naman po sila. Tapos nung last na pag-uusap namin, nung katapusan ng January, maghaharap kami sa barangay ng February seven, magbibigay po sila ng kada, kada paghaharap ng ten five. Pumayag na po ako ng hulug-hulugan na lang para mabayaran po.
Yung one hundred thousand. O kailan sila unang naghulog?
Opo, para nung February seven po, nagharap po kami sa barangay, wala po silang binigay na bayad sa nga nga po.
Hmm. Nga nga, sa madaling sabi, <laughs> nga nga na po.
Hmm.
Siyempre po, pagod ko po, hirap ko po, di ba po?
Yan ang sinasabi na. Oo.
Malayo pa po pinanggalingan ko.
So, kailan naman uli ang susunod na maghuhul February?
February fourteen po,
Nga nga uli.
Wala rin.
wala po.
Marso na ngayon eh, no?
Nako, da. <laughs>
Dapat ang close po namin talaga sa usapan sa barangay po, March fourteen. Humingi na lang po ako sa barangay ng certificate, certificate of Action.
Oh.
Yung, binig, binigyan na po
Certificate to file action.
Meron na kayo.
ako.
Hmm.
Meron po akong hawak noon.
Ayun, ang kagandahan. At meron na C F A.
Kaya lumapit na kayo rito sa aming programa upang makapag-file na kayo talaga ng complaint.
Opo. Opo. Para ma-actionan po.
Sige, sige, sige.
Oh. Maganda yan.
Nalinaw na. Mm. Nakontak, nakontak ba natin ito?
O siguro Action Center, ano, uh, papuntahan natin mismo yung uh, itong uh, nirereklamo dahil uh, according dito kay Ma'am Ming, ano, nandoon pa naman nakatira, no, sa bahay na yon. Siguro para malaman natin na kung ano ba at madinig naman natin yung kanilang side.
Tama. Mm, si Mister ano.
Ayan, sinubukan nga daw nga ang tawagan ng ating Action Center, ano? Pero wala pong naging pagtugon sa ating mga text at saka mga tawag. Ayaw po nilang sumagot, ano. Para naman po doon sa inirereklamo, ano, sir, kung nanonood po kayo at nakikinig dito sa aming programa, bukas po ang aming Action Center twenty-four seven po para madinig po namin ang inyong panay kung bakit uh, hindi nyo maibigay itong uh, bahay na binabanggit na nakapag, nabayaran na naman daw po sa halagang one hundred o one hundred fifty thousand pesos.
Oo. Tama.
Ayan.
Matukoy natin kung sino talaga nagmamayari, saan ng ang punot dulo ng pagmamayari ng uh, property na ito, no?
Sige. Siguro sir, tawagin na natin yung resource person natin para sa mabilisang aksyon.
Okay. Para malaman po natin ang karagdagang ulat tungkol po dito, ay tawagan po natin si Senior Master Sergeant Wilfredo Guillermo ng Chief Investigation P N C O ng San Mateo M P S Rizal P P O.
Yan. Magandang hapon sa iyo, Sarge.
Magandang tanghali po, Sir, Ma'am, at sa lahat po ng taga-pakinig at taga-panood ng Sumbong N'yo Aksyon Agad.
Ayan, nadinig mo naman siguro yung inilapit na problema, reklamo o problema rito ni Alias Ming, ano? So ano yung mabilisang aksyon na magagawa natin dito, Chief?
Uh, una po ay uh, kailangan po natin na uh, maimbitahan si Ma'am sa aming himpilan upang maimbestigahan at makuha na ng salaysay. At uh, maisampa po natin agad ito sa ating piskalya upang ma-determine kung may probable cause po sa, sa kaso po.
Yun, isa ka narinig nyo, ma'am, Maming, ha? O, sige ho. Ah, Sergeant Will, ano, huwag mong bigyan ng jacket si ma'am, ha? Ah, ano lang, payo, anong ipapadala mo dito kay ma'am pag sakaling dumalaw dyan sa inyo, sa inyong tagapan?
Uh, narinig ko po na sila po ay na-issuehan na ng Certificate to File Action. Uh, pakidala lang po yung Certificate to File Action tsaka yung mga uh, kung meron pong acknowledgement receipt, deed of sale o anuman dokumentong patunay na tinanggap nila yung pera mula sa inyo. At paki ano na rin po ng witness kung meron pong nakasaksi nung araw at oras nung iabot niya yung pera dito sa kanyang inireklamo.
Ay, oh, malinaw, ma'am. Maming, ano ho? Oh, sige, kailan po kayo pupunta, ma'am?
Mamaya po, didiretso na po ako.
Mamaya. O, pakigamit ng mikropono po. Oh, oh, mamaya.
Mamaya po, pupunta po ako dyan.
Oh, sige, ayun.
Iyan, para siyempre para sa mabilisang ano, no, aksyon at uh, resulta nitong
Mabilis.
Kasi mat-
inilapit niya.
Serbisyong marbilis. Ah, yan ang P N P.
Mabilis talaga.
Alright.
Oh, pero tanungin natin si Sergeant Guillermo. Itong uh, napasyalan niyo na ba itong ano, itong lugar na nasasakupan niyo naman ito? Yung bahay na binabanggit nitong si Elias Ming.
Uh, sa ngayon po sir, hindi pa po, pero yung lugar po ay pamilyar po kami doon sa tinatawag na Tierra Monte Subdivision.
Ah, yun. Sa area nga nila ang Tierra Monte, no?
Hmm.
Oo, sige.
Siguro mas maganda, Chief, uh, after natin mag-usap, baka pwedeng mapasyalan nyo, maikutan nyo, and then siguro matignan nyo talaga yung anong yung lupa at saka yung bahay at saka kung may nakatira talaga, and pwede naman siguro tayo magtanong-tanong din kung ano ang uh, mga pangyayari, diba?
Tama.
Para meron na kayong mga nakuha mga advance information para sa gagawin yung pagtulong rito kay Elias Ming. At makuha na makuha nyo rin yung panig nung ano no, yung kabila, yung inirereklamo.
Opo sir.
Hmm.
Yes po sir, umasa po kayo na gagawin po namin lahat.
At siguro gumawa rin kayo ng mga pa, mga pamamaraan ano para maiwasan na yung mga ganitong uh, panloloko dahil according dito kay Elias Ming ay maraming bentahan ng ano ng uh, lupa o bahay diyan sa lugar nyo. Uh, yung sinatawag na bentahan, pati yung mga rights lang, ano, attorney?
Rent, right, so, right, so, oh, right.
Oo, binebenta lang yung mga rights.
Di umano.
Eh, uh, ang problema nga siyempre, ito, lumalabas yung mga ganitong problema na nagkakalokohan o kaya na ibebenta sa napakaraming tao yung iisang property.
Opo sir, ah, actually po sir, meron po kaming P C A D na kung saan ay kasama po yan sa kanilang programa na para ma-aware yung mga tao tungkol sa pagbili ng lupa upang di po sila maloko.
Yan, tama yon. Tama yan. Yan ang isa sa mga trabaho ng inyong P C A D nga dyan sa area nyo, no?
God. Oh.
Para maging, uh, para mabawasan yung mga nagsusumbong rito sa atin ng mga ganitong problema.
Dahil, tama, paigtingin nila itong kanilang S C A D. Sir, ano, yung kanilang uh, uh, station uh, uh, police community uh,
Tama yan. Community awareness, ano? Oo.
Parang, parang dumarami yung mga ganitong problema, no?
section ninyo. Ay, tama, sir.
Oo nga po sir, lalo na yung mga ganitong lugar, yung yan sa may Rizal, ano, maraming mga nagbebenta ng mga lupa at saka mga rights lang ang mga binebenta, no?
Bentahan.
It, itong mga government, uh, itong mga housing lot na binibigay ng gobyerno, particular na, no? Ito palagi nagiging uh, suki ng mga scammers na ibenta, no? At uh, hindi lang yan, katulad dito, subdivision na ito, pero nagagawa pa rin ng paraan para ibenta kung kani-kanino sa napakaraming buyer. Naku po, swindling po yan. Huwag niyo pong gagawin yan, mga kasambahay.
Ato, at, attorney, ano ba, ito nga, yung paano ba pagka, kunyari, gusto mo nga bumili ng lupa at bahay, ano ba dapat yung unang hanapin o gagawin ng ating mga kasangbahay?
Ha? Hmm. Siyempre, una, ang, ang, ang kung bibili ho kayo ng real property, ano, katulad po nitong house and lot, ang una niyo pong hanapin ay ang original na titulo.
Original.
Ano ho?
Mm-hmm.
Pag nakita niyo ang original na titulo, uh, humingi kayo ng C P nito or kopya or Xerox copy at dalhin niyo po sa Register of Deeds or sa L R A para ma-verify kung ito nga pong title na ito, ang titulo na ito ng inyong bibilhing lupa ay original o or legit, ano, na tinatawag na existing, ano.
Yan.
At kung duda po kayo at uh, negative po yan, abay, huwag po kayo magbayad. No?
Mm.
Huwag kayong magbayad nang hindi nyo nakikita ang original na titulo. Huwag pangit pong pakinggan nung, ay, teka muna, saka na lang, pirmahan muna tayo.
Oo.
Naku, wag ho yun. Walang, huwag munang teka-teka, ha? Mahirap pong ipagkatiwala ang inyong perang pinag-ipunan sa mga ganitong uri ng transaction.
Ayan. So, nadinig nyo yung napakagandang payo, sir, ano, ni Attorney uh, Roque rito. Kaya mga kasambahay, mag-iingat po tayo pagdating sa ganyang mga transaksyon, ano. Lalo na dyan sa area ng, ano, ng, yan, sa may San Mateo Rizal nga, uh, nabanggit nga rin ni Mang Mim na marami sila rin na biktima o naloko nitong ganitong klaseng mga modus operandi. Yan.
Okay. So maraming maraming salamat po, Ma'am Ming, ano, sa pagtitiwala nyo.
Maraming salamat sa inyo.
Galing pa rin kayo ng Bulacan, ano?
Opo.
Okay, maraming salamat at uh, from Bulacan, nagpunta pa kayo rito sa aming uh, tanggapan at uh, nagtiwala kayo.
Si, si Ma'am Bing ba, kad- kadamay ka, ma'am? Kadamay ka?
Oh, baka, <laughs> baka may ba kayo ng kadamay.
Ha? Amin eh! <laughs> Ganito sa Pandi Bulacan, ang daming naman ano yan, di ba, ma'am?
<laughs> Napakarami rin dyan, oo.
Uh,
Baka may mga nabili rin kayong rights dun sa may, ano, San Jose del Monte.
<laughs> oh, Beke naman.
Ay, wala po.
Oo.
Uso ngayon ng bentahan.
Oo, mag-iingat po tayo, no, sa pagbili ng mga property.
Meron.
Lalo na nga kung binanggit ni Attorney, walang kaukulang mga papeles.
Papeles, yan, ha? Oh.
Anyway, huwag po kayo mag-alala, Ma'am Ming, ano? At uh, tututukan po natin itong uh, inilapit yung uh, problema sa pamamagitan nga nitong uh, ating mga kapulisan dyan sa pangunguna ni Police Staff Master Sergeant Wilfredo Guillermo. Paki-provide mo na lang kami, Chief, ng mga action photos and videos nang gagawin yung pag-a-assist dito kay Ma'am.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Right. Thank you. Marbilisang aksyon.